Nakakita ka na ba ng halamang damo na kung tawagin ay kugon? E ang taglay nitong mutya. Mayroon ka bang idea? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay pag-usapan natin ang natatanging mga gamit at benepisyo ng halamang damo na kung tawagin nga ay kugon at ang tinataglay nitong malakas na gamit at mutya. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Narinig mo na ba ang kasabihang ningas kugon? Bakit nga ba nila ito binabanggit? Ito ay sapagkat napakabilis talagang kapitan ng apoy ng mga damong kugon. Kahit pa nga berde pa ito o sariwa pa ang mga dahon. At sa ilang sandali nga lamang ay kaya nitong tupukin ang kakahuyan na nalalatagan ng kugon. Ningas kugon dahil ito naman ay tumutukoy sa mga tao na masipag lamang sa simula. Subalit ano nga ba ang kugon? Ang Imperata cylindrica o mas kilala bilang kugon grass o kugon grass ay isang klase ng maugat na halamang damo na popular sa mga kontinente ng Asia, Afrika, Australia at Europa. At kilala nga na isa sa mga madaling pagmula ng sunog sa mga kabundukan. Ang kugon ay kilala din sa iba pang katawagan tulad ng kunay grass, bloody grass, spear grass, sword grass, alang-alang o cotton wool grass. Tumataas ito ng dalawa hanggang sampung talampakan at mayroong mga dahon na nasa dalawang sentimetro naman ang lapad. Subalit ang bawat gilid ng dahon nito ay nagtataglay ng mga silica crystals kaya ito ay matalas nga at nakasusugat. Napakaraming ugat ang kugon grass na humahaba nga ng hanggang isa at kalahating metro kung minsan. Kung kaya naman, kahit pa nga sunugin mo ito ay sisibol itong muli gamit ang mga malulusog nitong ugat. Subalit bago natin talakayin at pag-usapan ang taglay nitong mutya, ay alamin muna natin kung saan-saan mo nga ba ito maaaring magamit.
Ang kugon grass ay karaniwang ginagamit bilang bubong sa mga itinatayong bahay o kubo sa mga kanayunan. Ang kugon rin ay isang halamang ornamental at maaari mong gawing garden plants. Partikular na ang klase nito na kung tawagin ay Red Baron. Ang kugon, dahil sa mayaman ito sa potassium, ay ginagamit rin ng ilang mga kumpanya sa paggawa nila ng mga cosmetics o pampaganda. Sa mga lugar naman sa Australia, ito ay panghalili nila sa asin dahil sa mataas ang saline content nito. Ito rin ay kilalang tradisyonal na medisina na gamit ng mga Chinese. Ang abo nito ay maaari mo ngang gamitin bilang panghalili sa asin. Maaari mo namang kainin ang ugat nito dahil ito ay matubig at manamis-namis at mayaman sa harina o starch. Ang mga dahon ng kugon grass ay ginagamit din sa paglalala ng mga mats, bags at mga raincoats. At ginagawa namang papel ang malalambot na bahagi ng dahon nito. Kadalasan din itong itinatanim sa mga bundok o dalisdis upang maiwasan ang pagguho ng mga lupa o mga soil erosion. Ang ugat naman at bulaklak ng kugon grass ay inilalaga o pinakukuluan upang magamit na panlunas ng sugat, hemorrhage, lagnat, at isa rin itong antibacterial at lunas sa mga sakit sa tiyan tulad ng diarrhea, disenterya, at mainam na pampawi sa uhaw at maging sa gutom. Subalit bukod pa nga sa mga benepisyong hatid sa tao ng kugon grass, mayroon din itong taglay na bertud o mutya na nais ng ilang antingero. Isang mutya na pinaniniwalaang nasa anyo ng isang ugat na kung mapapasakamay mo ay magbibigay sa iyo ng lakas ng pangangatawan, kabal at kunat ng balat, at kakayahang madaling maghilom ang iyong mga sugat. Pinaniniwalaan din na kaya nitong bumuhay ng namatay na kung nanaisin lamang ito ng taong nagtatangan nito. Tulad ng kugon na ilang beses mo mang sunugin, ang ugat nito ay sisibol pa rin. Subalit napakahirap at napakaimposible naman nitong matagpuan. Ayon sa paniniwala, kinakailangan mo munang sunugin ang ilang ektaryang bundok ng kugon para lamang ito mahanap. At kung susunugin iyon, ay mapupuna na may isang natatanging kugon na hindi nasunog ng apoy. Ang isang ito ang nagtataglay ng ugat na mutya. Maaari mo itong kunin at ilagay sa bote na may kasamang tubig at gamitin lamang kung kinakailangan. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito.
Nakakita ka na ba ng isang klase ng kawayan dito sa atin sa Pilipinas na kung tawagin ng ilan ay usiw? Isang uri ng kawayan na sadyang kakaiba sa karaniwang uri nito. Hindi ito tumataas, kundi gumagapang nga na tulad ng isang baging. Subalit natatangi pala dahil marami ding gamit at pakinabang para sa atin na maaaring hindi mo pabatid. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa videong ito ay ating alamin ang mga pakinabang pala ng kawayang ito na usiw. Akala mo ay isang baging lamang, subalit mahusay palang halaman at punong-puno ng kagamitan. Dinochloa scandens o zigzag bamboo kung tawagin. Isang uri ng gumagapang na klase ng kawayan. Opo, sapagkat hindi katulad ng pangkaraniwang puno ng kawayan na tumataas lamang, ito ay kakaiba dahil gumagapang. Kilala nga ito sa Tagalog at sa Bicol sa katawagang usiw. Native ang kawayang ito sa mga bansang Malaysia, Thailand at Indonesia. Kadalasang humahaba ng hanggang tatlumpung metro ang puno ng usiw. Mayroong magaspang na katawan at gayon din ang mga dahon. Maaaring pamilyar na nga ang kawayang usiw sa inyo kung madalas kayo sa kagubatan dahil nagsalasala nga ito sa mga malalaking puno at mga kasukalan. Subalit, batid mo ba na marami palang gamit ang uri ng kawayang ito na usiw? Ang batang lambod nito o katawan ay maaaring kunin at maaaring iluto o gulayin katulad din ng labong ng pangkaraniwang kawayan. Kadalasan din ginagamit ang katawan nito sa paglalala ng basket o buslo na magagamit mo sa gubat. Pwede rin itong gamitin sa paggawa ng ilang kasangkapan at muebles sa bahay, sapagkat matibay din ang klase ng kawayang ito. Kung sakali namang maligaw kayo sa gubat, mainam din kunin ang tubig buhat sa katawan nito upang inumin at gamiting drop sa mata o sa iritableng mata, lalo na kung nasa liblib kayong mga lugar. Napakahusay din ng tubig nito sa pagpapaganda ng ating anit at sa pagtatanggal ng mga dandruff. Ang mga dahon din nito o ng kawayang ito na usiw ay kadalasang kinokolekta upang gamitin sa mga voodoo rituals o sa pagpapalayas ng mga masamang elemento o espiritu. At higit sa lahat, ay maaari ngang gawing garden plants ang kawayang usiw.
Kaya naman kung nasa mga liblib na lugar o kabundukan kayo, maaari mo itong magamit o subukan. Mga kakaibang survival method na maaaring magsalba sa inyong buhay. Makakain, gamot, at marami ding pakinabang. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng kawayang usiw? Ano naman ang tawag nito sa inyo?